twenty twenty-five, no? At uh, araw po ngayon ng linggo, no? Uh, kabubukas ko pa lang po ng aking F B page, no? At uh, may nabasa ako message doon, message ng isang anak, no? Uh, nangangamba siya doon sa kanyang uh, tatay na allegedly eh, sinampahan ng uh, kasong qualified theft. Hindi ko alam, siguro kumpanya kasi uh, ang uh, kasong qualified theft kasi eh, yan po ay uh, merong uh, employee-employer relationship, no? Uh, yan po ay yung uh, tinatawag nating uh, grave abuse of uh, ano, uh, trust and confidence, no? Ang sabi sa akin nung uh, nag-message dun sa aking messenger, eh yung tatay daw niya twenty eighteen, ah, nagtrabaho at uh, kinasuhan ng uh, kasong qualified theft, no? Uh, siguro kasi uh, nagdaan yung yung pandemya, alam niyo naman ang bansa natin, no? Uh, pineste ng uh, COVID nineteen, uh, hindi na naharap ang kaso, hindi, wala na rin silang knowledge kung uh, ano na nangyari doon sa kaso. Ah, uh, kung ito nga ba ay uh, nag-prosper, naiakyat ng korte. Ah, siyempre, eh, kung talaga namang uh, kinasuhan ng kasong qualified theft ng uh, kanyang uh, employer, eh maaari yan na pwedeng may lumabas na warrant. Ngayon, ganito mga kaketchup, no? Uh, sabi niya, baka daw kasi may warrant of arrest na ang uh, N B I, eh, baka daw uh, siya ay, uh, ang tatay niya ay arestuhin, no? Ganito po kasi, no? Marami na kasi akong uh, nagawang video tungkol dito sa mga N B I uh, clearance certificate, no? Uh, uh, this is my first time na magsagawa ng uh, live, no? Dito sa aking mga uh, dating uh, mga ginagawang video. Kasi nag-resort tayo na pansinin nitong mga politika, eh, no? Kasi umiinit ang mga usaping politika, lalo na impeachment, no? Ah, pagkakaaresto kay uh, Teves, no? Pagkakakulong kay Quiboloy, ah, pagkakakulong kay uh, Duterte. Doon tayo ngayon nagkuhan at uh, hindi na natin eh masyadong uh, natakil itong mga tungkol sa mga kasong uh, uh, mga case study, mga criminal case, no? Actually, nung pumunta ako sa N B I, kasi agony ko yung problema ko kasi ang pagkuha ng N B I clearance, kasi sabi ko nga doon sa aking mga unang video, eh, ako'y may kapangalan, no? Mabibigat ang mga kaso ng aking kapangalan, no? Ah. Eh, pag pumun- nung pumunta ako doon, kasama ko yung anak ko, kung nag-apply kami ng N B I clearance, Nung, uh, syempre, pila, pila. Nag-schedule muna kami, online schedule, no? Tapos nung nag-grant na yung aming uh, online uh, scheduling, no? Pumunta na kami sa N B I, di pumila kami hanggang sa nakarating na kami dun sa uh, mismong pinaka, yung computer section kung saan malalaman kung ikaw ay may kaso o may hit, no? Ah. Ngayon mga kaketchup, nung uh, ako na, yung turn ko na, kasi mabilis naman, mabilis ang pagkuha ng N B I clearance, no? Ah, doon, doon kasi ako kumuha sa main, eh, sa T A F, N B I T A F Manila. Nung tinype na yung pangalan ko, nag-red. Nag-red, sabi ko. Kasi wala pa akong alam kung red or ano eh. Ah, doon ko nalaman na pag nag-red pala, di tinype, no? Paglabas, nag-red yung ano niya, yung uh, verification. Eh, meron pala akong ano, hanggang ngayon meron pa rin akong kapangalan, no? Edwin Bagasina. Ah, nandoon pa rin yung mga kaso. Ah, binigyan ako ng uh, almost uh, seven days para bumalik. At nung ako'y umalis na, no? Yung seven days kasi, it depends upon dun sa ano sa N B I kung kailan sila maglalagay ng petsa na ikaw ay pababalikin, mga kaketchup, ano. After seven days, bumalik ako, no? Doon din mismo sa N B I T A P para kunin yung aking actual na N B I clearance. At nabigyan naman ako, no? Ah, doon ko nalaman na talagang wala akong uh, anumang kaso, ano. Kasi yung uh, yung uh, kapangalan ko diyan sa N B I, isa yan sa naging problema ko nung nag-a-apply ako sa P N P. At nabigyan naman ako ng ano ng uh, N B I clearance, no. Hindi na siya nag-red, kundi pagdating doon, ah, tinawag na ako, binigay na yung aking uh, N B I clearance. <coughs> Ngayon, balikan natin itong ano, itong uh, nagtatanong sa atin. Babae ito, no? Tatay niya yung ano niya, yung kanyang concern, ano. Sabi ko, pumunta siya doon sa N B I clearance, yung kanyang tatay, tapos mag-apply siya doon, no? Pumunta siya mismo doon sa N B I clearance, tapos uh, pagka nag-red, ibig sabihin nun, eh, meron ngang kapangalan ang kanyang uh, tatay naman. Kung may kapangalan nga talaga, kasi nag-red eh, ibig sabihin may hit, no? Eh, bibigyan siya ng uh, ano, ng uh, ilang araw para pabalikin. Eh, nangangamba yung anak, baka mamaya daw, baka mamaya kasuhan. Kasi ang kasong qualified theft, mataas na kasong pagnanakaw po yan eh, no? Kasi yan ay pag-abuso ng tiwala, no? Ng iyo, ng kanyang uh, employer, no? Tapos eh napagnakawan niya. Ano lang naman ito, nag-cite lang tayo ng sample, ano. Di Pagka, pagka ano ko sa kanya, sabi ko, pagka ganyan, uh, better pumunta ka doon sa mismong korte. Kasi sabi niya eh, sinampahan ng kaso, alam niya kung anong korte na sila pupunta, no? Pumunta sila doon sa korte, sabi ko doon sa ano, pumunta kayo doon sa korte, <clears throat> tapos uh, mag-apply kayo ng R T C clearance, no? Yan muna ang una niyong gagawin, R T C clearance, no? Tapos, uh, kung saan po siya uh, inimbestigahan at sinampahan ng kaso, no? Halimbawa, tiga Caloocan siya, nakomit ang crime sa Caloocan, sa ano, sa Manila, no? Doon sa R T C ng Manila siya pupunta para kumuha ng R T C clearance. Ganun po 'yan, no? Pagdating niya doon sa ano, sa one, kukuha siya ng R T C clearance. It's either baka mamaya meron ng pending case, no? Kasi isa 'yan sa dahilan para makaku- malaman mo kung ikaw ay merong kaso o wala, no? Paglabas ng iyong R T C clearance, no? Nakalagay doon, ha? Uh, itong taong to ay uh, walang criminal record or pending case dito sa aming R T C, no? Eh good po 'yun. Pag nakakuha ka ng ganon na walang kaso ka diyan sa nasabing korte na 'yan, na allegedly sinasabi mo diyan na-commit yung crime ng qualified theft, eh pwede ka nang pumunta agad sa ano, sa N B I T A P para kunin ang iyong N B I clearance, di ba? Ngayon, kung kumuha siya ng R T C clearance at lumabas yung uh, talagang meron siyang kaso, meron ding pending case, no? Kakas- kasi sasabihan siya, sasabihin siya dun sa ano, kakausapin siya dun sa window eh. Ma'am, uh, sir, uh, kayo po ba to? Opo, ako po yan. Eh, may kaso po kayo. Ito po ang kaso niyo. Papakita dun eh. No? Ah, na meron po kayong uh, pending case dito sa aming korte. Anong gagawin niyo sa sus- pagkatapos? Pumunta po kayo doon sa Office of the Clerk of Court, no? Pagdating nyo doon sa Office of the Clerk of Court, sabihin nyo lang doon sa mga tao doon, ma'am, uh, pwede po ba akong ano, uh, makahingi? Anong hihingin nyo? Ng information ng kaso ko. Ganon, yan ha. Ha? Ano po yung information? Yung information po, nandoon po nakalagay yung kanyang pangalan, pati pangalan ng kanyang accuser, andoon din po nakalagay yung uh, kaso na qualified theft. Ha? Doon sa qualified theft, malalaman din niya kung meron nga siyang uh, pending case, no? Meron niyang outstanding warrant na inilabas ang korte. Doon din malalaman kung meron niyang bail, no? Kung magkano yung bail. Diyan sa information. Ah, isang page lang po yan. It's either isang page o dalawang page, no? Ah, depende yan sa kuwan ng korte. Doon nakalagay, ah, ah, nakalagay doon, ah, pwede siyang mag-post ng bail, no? At pagka nagsinabing pwede, may kaso talaga yung kanyang, ang iyong tatay, ma'am, no? Ah, ang gawin po ninyo diyan, no?
Kunin niyo po yung information, ha? Pumunta po kayo doon sa court, alamin niyo kung ano yung mga requirements para mag-bail, no? Ah, halimbawa, one hundred thousand, no? one hundred thousand ang post ng bail, eh lakarin niyo na agad. Ang, ang ano lang po niyan, hindi naman po agad kayo tatanggapan, tatanggapin ng korte yung inyong bail kahit may pera po kayo. Ano pong gagawin nyo? Kasi kung meron na nga lumabas na warrant, ano pong gagawin nyo? Kailangan pong mag-voluntary surrender ang inyong tatay, no? Saan po magbo-voluntary surrender? Doon mismo sa police station, kasi nandoon po yung ano eh. Ah, sila po yung tutulong sa inyo para lakarin po yung, uh, inyong, uh, bail, no? Ah, pwede po 'yon. Ha? Kasi kahit sa korte kayo mag-post, mag-ano ng bail, eh sabi sa inyo pumunta po kayo dito sa ganitong warrant and subpoena se- section ng, uh, ng uh, pambansang pulisya, no? Ng isang police station. Ha? Ah, kailangan niyo po kasing sumurrender doon dahil nandoon po ang inyong uh, warrant of arrest, no? Magbo-voluntary surrender po kayo. Ngayon po, ang gagawin ng warrant and subpoena section, di ko alam kung warrant and subpoena section pa hanggang ngayon, ano? Ang gagawin po ng warrant and subpoena section, eh, gagawa po ng, ano, ng uh, certificate, ha? Na nagpost ng bail ang inyong tatay. Ah, gagawa ng ano, ng uh, certificate of voluntary surrender. Pasensya na po kasi live tayo. <laughs> Hindi ko ma-edit ito. Ah, gagawa po ng uh, certificate of voluntary surrender. Isa, yung certificate of voluntary surrender, isa rin po yan sa kailangan ng inyong tatay para makapag-post ng bail, no? Ah, kasi pagka nilabasan na po ng uh, warrant of arrest, no, na pending lang doon yung warrant of arrest, no, no, na-archive ang kaso, no, although there is already a warrant of arrest, eh magtatagal po ang inyong tatay doon, no? Magtatagal. Pero basta dala nyo na ang inyong pera para mag-post ng bail, eh mabilis naman po yan, di naman po yan magtatagal. Ha? May mga iba pang mga requirements na kailangan, no? Uh, meron pang ano eh, papa, papa, pipirma pa yung tatay ninyo ng isa pang uh, uh, another certification na uh, ano doon, kahit hindi siya umattend, tuloy pa rin ang kaso. Ah, meron na kasi ako nagawang uh, vlog nito. Sana ma, ano, ma, mapanood po ninyo. Hindi ko na kasi ma-recall kung saan ko makikita. Isa po yan, mga kaketchup. Ah, sabi ko nga doon sa kausap ko, ma'am, kung meron naman po kayong pang-bail dyan, ihanda nyo na. No, isurrender nyo yung tatay nyo, tapos kumuha, yung, kumuha po kayo ng certificate ah, ng ah, pag-surrender ng inyong tatay. Ah, ayusin nyo na po lahat ng requirements, no? Doon sa ano, Certificate of Voluntary Surrender, ando doon din po yung kagaya nung ginawa dito kay Teves, may booking procedure, no? Mugshot, booking procedure, ah, ah, kukuha din siya ng ten prints, no?
Isa po yun, ay yung sinasabi kong yun, yung booking procedure ng uh, police station, eh isa din po yun sa requirements, no? Marami kasing requirements eh, hindi ko na ma-recall yung iba, no? Dadaan sa booking procedure. Pagkatapos ng booking procedure, yung mugshot naman, yung yung front, ah, left side, right side, no? Tapos yung kalahati ng uh, ano dun sa picture, hawak-hawak yung uh, uh, yung ano yung uh, isang tag, no? Na nandoon din yung kanyang kaso. Isa po yun sa requirements, mga kaketchup. Ah, uh, diyan po ang mga ano, yan po ang mga uh, kakailanganin nung uh, inyong tatay na nasampahan ng kaso ng qualified theft, no? Uh, wag po kayong pupunta dun sa N B I kung lalo na alam nyo naman talaga na merong kaso, no? Kasi qualified theft po yan, di naman yan na ordinary ano eh, criminal case. Mataas na kasong criminal case po kasi ang qualified theft. Ah, ah, I remember si ano pangalan? Yung sikat na vlogger na pumunta mismo N B, sa N B I, voluntaryo. Ha? Ang pangalan? Si Francis Leo Marcos, di ba? Hindi na nakauwi yun, nakulong yun eh. <laughs> Sinerve kaagad yung warrant eh. No? Meron pala siyang kaso, no? Kaya dinemanda siya ng kanyang uh, asawa, no? Yan po yan. Huwag kayong pupunta sa N B I, lalo na't alam naman ninyo na kayo nga ay may kaso. At alam ninyo na nag-prosper ang kaso. Yung sinasabi ko po, uh, yun po ang inyong gagawin. Pumunta kayo sa korte, kuha kayo ng R T C clearance para alamin kung meron nga po talagang uh, pending case at kung meron ngang outstanding warrant o may warrant of arrest na inilabas ang korte sa inyong tatay, no? Pangalawa, ha, kung uh, talagang uh, nasampahan ng kaso, pumunta po dun sa Office of the Clerk of Court. Uh, kumuha po ng information ng kaso ng inyong tatay, no? Doon kasi malalaman kung may, inuulit ko lang po ito, nire-recap ko lang. Ah, doon kasi malalaman kung uh, uh, ano, magkano yung bail, talagang nandoon din kasi yung kaso, sino yung accuser, ha? At sino din yung uh, sinampa, ano, ano din yung pang, ano, magkano din yung uh, yung uh, bail, no? Kasi hindi naman nakapatayan, hindi naman reclusion perpetua yung kaso ng uh, inyong tatay, no, na may kulong na twenty to forty years, no? Ito yung mga kasong uh, ano, pagnanakaw na uh, talaga namang may bail, not unless large scale estafa, no? Uh, yan, mga ano yan, mabibigat yan, mga klase ng pagnanakaw yan na uh, walang bail, no? Automatic yan, kulong ka niyan. Pero sa qualified theft naman, eh, meron naman pong bail po yan. Yun nga lang, ah, ah, punuin niyo po muna, i-comply niyo lahat ng mga requirements, no? Sige po mga kaketchup, hanggang dito na lamang. Ito ay kakaiba ito ang ating ano eh, ah, uh, pagla-live ngayon. Actually kasi, uh, originally, uh, ito po yung uh, aking talagang uh, pagbablog, no? Hanggang sa na-resort ako sa usaping politika, no? Uh, nabuhay lang dahil dun sa nagtanong sa at sa atin na uh, follower ng ating F B page, Edwin Bagasina Vlog, no? At uh, sige po, hanggang dito na lamang. Salamat sa Diyos. Ingatan po tayo ng Panginoon sa araw po na ito, na linggo. Ha? Pag-ibig.